Hello mga kaasa ko karon so di anajud, guys nang hipos nami onya di ana team of the year si Dicker og si asa bang kaday oi <laughs> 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 asa <namang> ka <laughs> Hoy nawala lagi <laughs> <Asa man? laughs> dewa man, yano ni tago bang kaday. Hoy. Nah, asa ba mo na man, murah man, murah man Oy, asa man siya? Guys, nawas ra guys. Mawaw jud siya, guys. <laughs> De arah Dawa man, guys. Oy, asa mas guys. Ay, di tago. <coughs> wa, John. Asa ka ha? So, abangan na lang nato, guys. onya so, yeah. niya, kay na, nangipos na di tago. Kay di magpakuan ko no, guys. Iyarang banana, si Dicker. asa naman to, <laughs> wa? Naon eh. sa dilupan, ba na yung magkabog? Magkabog. <laughs> O, sa ito na ka pa Hala, ma-ODI. So, guys, unya na lang, guys. og makita na ito sa guys. Bye-bye.